Ayan, magandang magandang umagang muli sa inyong lahat mga ka-idol. Panibagong video na naman tayo ngayong araw na ito. At ito na nga, kami nga ay nag-utay-utay na ulit maghakot at mag-ipon ng aming uulingin. Ayan, medyo may kalayuan nga ang aming pinaghahakutan nitong aming mga inuuling na ari dahil dyan pa yan kinukuha namin sa kabila pa niyang kawayan na na yan. Ayan, di may pakaway-kaway pa yung isa sa ating Four Marias. Ay, ayan, napakabigat ng aming mga dala dini, mga ka-idol. Dahil, ayan, dito na namin niya, ayan, dadalahin. Ayan, mayroon na namang pasan itong isa. Tapos ay mayroon pang naiiwan dito sa huli. Ito nga, at mm, siya ay naiwan dahil sa sobrang bigat ng kanyang dala. Ayan, di kaway-kaway para, para tayong artista ngayon, charot. Ayan, dito na namin yan ilalagay sa malapit na sa aming pinag-uulingan para hindi na namin ito hakutin. Ayan, yung isa nga pala ay hindi namin kasama sa pag-uuling dahil yan ay hindi niya kaya yung aming ginagawa. Ayan, tayo ay magpuputol-putol na ngayon ng paghahati-hatiin na natin itong ating uulingin dahil ito ay pagkatapos naming bahabahagihin. Ayan, charot. Ay atin na itong isasalang para maging uling, uling na nga at nang mapakinabangan naman natin. Dahil yung una naming inuling, dahil nga sa itong si Inana ay gipit, kaya ako'y nakapagbinta ng isang sako sa halip na panggatong na lang. Kaya eto, talagang kami ay babanat na ulit ng pag-uuling dahil baka kami ay maubusan. Ayaw ko kasi nang ako'y mauubusan ng panggatong dahil nga sa napakahirap bumili, napakahirap mm, humanap ng pera sa ngayon, sa hirap ng panahon, kailangan nating magsikap. Ayan, puhunan lang ay pagod din eh. Ayan, tayo ngayon magsasalang na. At habang ako ay nagkakamada din eh sa aming butas na pinag-uulingan, ayan, dalawa sa uh, Four Marias ay patuloy pa rin naghahakot dahil nga sa medyo alanganin yung aming uh, uulingin. Kailangan makatatlong sako man lang kami ditong uling pagkahango na rin para kahit papano ay magtigi isang sako man laang kami din eh. Kasi kakaunti itong uulingin namin ito, hindi katulad nung dati na kalkulasyon namin eh mahigit na limang sako. Ayan, nang, nang, ay mahigit na walong sako, ang nangyari limang sako lang. Pero ito, ayan, kaway-kaway muna tayo para tayong <laughs> artista din ni charot. Ayan, kailangan ay itong aming uulingin na ito ay makatatlong sako man lang. Ayan, dahil tayo ay nakapagsalang na, ay atin ang tatahuban na rin ng lupa para naman ito'y magatungan na rin natin maya-maya. Dahil ito'y gagatungan natin ng mga alas dos hapon. Nung unang hango namin dito, yung unang salang namin, ay ginatungan namin yun ay umaga. Kaso nga sobrang naiinin ang uling, kaya medyo sabi lang ay naaabo. Kaya ayan, nilipat namin yung oras sa alas dos.
At mm, para hindi siya gaanong mainin. Ayan, tayo ay mag-uumpisa ng magpaliyab ng ating uling. Ah, kailangan muna natin aring paypayan para ito ay dumikit o dumikit, charot. Ah, para maglingas, maglingas ang ating uling. At kapag ka uh, ang usok nito ay yung medyo lumakas na, ah, pwede na nating tahuban, pwede ko nang tahuban ang butas na re para hindi ito sumingaw dini. Ayan, kapag ka kasi may butas ang ating uling, ay siguradong sisingaw at maabo ang uling na naman namin. Kaya eto, ayan, medyo-medyo malakas ng ating usok, kaya pwede na natin sarahan ang, ang pamintuan ng ating, ayan, umaasbok na, o diba? Malakas na kaagad ang ating apoy. Ayan, kami ay maghahango na. At eto, sabi ko nga lang kanina, eh, tatlong, kailangan makatatlong sako kami para kami tigi-isa man lang. Pero ayan, medyo napaganda nga at mm, kaso nga ang hindi maganda sa amin yung aming <laughs> itsura, charot. Dahil kami ay puro <laughs> uling na rin ang mukha namin. Ayan. <laughs> Ayan, puro uling na rin ang mukha namin din, mga ka-idol. Pero okay lang, masaya pa rin ang buhay kahit kami ay naghihirap. At kahit puro uling na ang aming mukha ay kailangan <laughs> naming magdiwang din eh. Dahil sa halip na tatlong sako lang inaasahan namin sa aming uling. Ayan, mukhang kami ay makakadatigdadalawang, kulang-kulang tigdadalawang sako. Kaya eto, medyo maliksi-liksi muna tayo ngayon dahil sa medyo napaganda ang uling natin ngayon. Ayan, ang aking uling ay itong nasa harap ko na. At saka yung